Di ko nilalahat, pero karamihan ganito. Malaki ang pagkakaiba ng nanay sa tatay. Bakit? Ang tatay, magtrabaho lang yan at may maibigay na sweldo sa nanay. Responsableng tatay na siya. Pagsabihan ng anak ay sapat na. Pero, ang nanay ay nanay yan. Simula sa paghihirap, sa pagdadala sa sinapupunan, hanggang sa mailuwal ang anak, hanggang sa pag-aalaga pag may sakit, pagtingin, pag-aasikaso, pagpapakain, paglilinis, pag-aalala, paghatid sundo, pagluluto, paglalaba, pagtatanggol, kargo lahat ng nanay yan. May isa lang na hindi ka magampanan dyan, irresponsableng nanay ka na. Ang tatay, pag nagbigay na ng pera sa nanay, kadalasan nanay pa din ang mamroblema kapag kulang. Kapag nanay nagkasakit, pipilitin pa rin kumilos. Magampanan lamang ang pagiging nanay.